Grabe nga ang takot na itong mga Grizzlies player kay Wembanyama, talagang umatras nga sa pag-drive in the paint. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin mga idol ang naging epic fail muna nito ng Chicago Bulls team, kung saan ang mga suspect nga dyan ay itong si Torrey Craig pati na rin si Andre Drummond. Nang dahil sa fast break attempt kasi nila dito mga idol, fast break opportunity nila, ay itong si Torrey Craig ay susubukan niya nga daw mga idol na bigyang energy ang kanyang team, magbigay ng momentum sa pamagitan ng explosive dunk, yan ang kanyang sinabi sa interview. Pero dito nga sa kanyang pagsubok dito sa dunk na ito ay meron nga silang miscommunication na ginawa ni Andre Drummond, kung saan itong si Torrey Craig ay inaliyop nga niya sa sarili niya ito nga ang bola na inakala naman ni Andre Drummond na para nga yun sa kanya. Kaya nga't silang dalawa nga ang sumubok na i-dunk ang bolang ito at ang naging resulta niya mga idol ay naging miss dunk pa nga yan. So ang magandang layunin sana ni Torrey Craig na buhayin ang Chicago Bulls team, iangat ang kanilang energy sa pamagitan ng self-alley-oop dunk ay nauwi pa nga sa disaster. And for sure, mas lalong na-disappoint ang Bulls at bumaba lalo ang kanilang energy. Anyways mga idol, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Wembanyama at ang laban nila against sa Memphis Grizzlies. Nang dahil sa isang fast break opportunity din na meron ang team ng Memphis Grizzlies ay three on one ito, kung saan usually ito'y easy basket para nga sa mga ibang N B A teams. Yung iba nauuwi pa nga mga idol sa pinaglalaroan nila yung defender, parang nahihilo yung defender nang dahil sa pagpasa-pasa ng three players. Pero ibahin natin si Wemby mga idol, nang dahil sa opportunity nga ito na merong ang Grizzlies ay nauwi pa nga mga idol sa hindi maganda para sa team ng Memphis, nang dahil sa takot nga na naibigay niya dito nga sa tatlong player na ito. At makikita nga natin dito mga idol na nagpasahan nga ang dalawang big man nitong ang Grizzlies at parang ayaw atakin si Wembanyama. Nitong si Wemby naman ay nakatingin lang sa kanila. And alam nyo naman ang mga idol na natatakot nga na masupalpal neto ni Wemby itong dalawang Grizzlies player. Kaya naman nagsettle na lang sila na doon na lang dun sa shooter natin sa gilid. And then mga idol, si Wemby hinabol din yan. Nakikita nyo nga yung bola ay nasa kamay na ng three-point shooter ng Grizzlies. Si Wemby nasa paint pa yan. Pero nahabol niya pa rin ito na nag-cause ka na i-dribble pa ang bola at mag-drive in the paint. So yan nga ang grabing takot na naibigay ni Wembanyama dito sa tatlong Grizzlies player sa grabing three on one fast break opportunity na ito na usually ends up na easy basket na dito nga sa offensive team. Pero nang dahil nga sa pagkalaki-laking si Wemby, pagkahaba-habang si Wemby ay hindi nga yan ang nangyari. At hindi lamang yan mga idol lang dahil may malupit din ginawang highlight itong si Wembanyama this game, nang dahil siya nga ay nag-shamgad dito mga idol at talaga nga naman pahiya ang bumantay sa kanya at makikita nyo nga ang kanyang haba dito na nagresulta pa ng easy layup for Wembanyama. So grabe nga talaga itong si Wemby, first season niya pa lang sa N B A, abay sandamukal ng highlight na ginagawa.